Mga dalawang taon na ang nakalipas. Pauwi ako galing sa isang family reunion ng medyo late na ng gabi at mga dalawang oras ang biyahe pauwi. Hindi ako nagpalipas ng gabi doon kasi kailangan kong bumalik sa trabaho kinabukasan. Karamihan ng biyahe ay sa mga kalsadang napapalibutan ng makakapal na mga damo at puno sa magkabilang gilid. Yung tipong creepy na madalas mong makita sa mga pelikula. Mga apatnapu't limang minuto na akong nagmamaneho at nagsimula na akong makaramdam ng sobrang antok. Alam mo yung bigla ka na lang inaantok ng wala sa oras? Ayun, ganun ang nangyari sa akin. Alam kong hindi ko na kaya, pero wala akong makita na lugar na ligtas para huminto at matulog. Dahil malinaw na sa akin na wala talaga akong matatagpuang ligtas na mapaparadahan at hindi rin nawawala ang antok ko, gumawa ako ng medyo delikadong desisyon. Huminto ako sa gilid ng kalsada, sa damuhan, at nagtago sa likod ng mga palumpong para hindi agad makita ng mga dadaan. Hindi naman totally walang tao yung daan. May nadadaanan akong kotse kada ilang minuto. Tiningnan ko ang oras, labing isa at dalawamput dalawa ng gabi, tapos nakatulog ako. Maya-maya, nagising ako sa tunog ng pagkamot. Tiningnan ko ang orasan, alas onse singkwenta. Tumigil ang tunog pagkalipas ng ilang segundo at dahil sobrang antok pa rin ako, hindi ko na pinansin at bumalik na lang sa pagtulog. Nagising ulit ako sa parehong tunog, pero ngayon ay alas dose kwarenta na. Sa pagkakataong ito, sobrang kinabahan na ako kasi hindi tumitigil yung tunog. Pumasok sa isip ko na baka hayop lang na inaamoy-amoy yung kotse. Pero bakit babalik pa ulit halos isang oras pagkatapos ng unang beses? Tumingin ako sa rearview mirror at nasulyapan ko lang ng mabilis yung parang may tumatakbong papalayo, papasok sa gubat. Noong oras na yon, naisip ko agad yung kwento ng hook killer, yung pumatay sa lalaki matapos magasgas ang kotse nila habang nag-iimbestiga. Sabi ko sa sarili ko, ayoko na nito, kaya agad akong umalis doon. Mga isang daang yarda lang mula roon ay may kurba sa kalsada. Pagliko ko, may nakaparadang kotse sa gilid ng kalsada at bukas ang pinto sa driver's side. Bumagal ako para tingnan kung may tao. Wala.
Tumingin ako sa rearview mirror. Wala akong nakita. Tapos bigla na lang, may lalaking tumatakbo ng mabilis palabas ng likuan. Nagsisigaw siya, sumisigaw ng kung ano-ano tulad ng, "Hoy, hoy ikaw, lumabas ka ng kotse mo, ngayon na." Sabi ko sa sarili ko, alis na ako dito. Kaya nagpaandar ako ng mabilis at tuluyan ng umalis. Hindi ko na ulit nakita yung lalaki. Huwag na huwag kang matutulog sa gilid ng isang liblib na